Lamang ng may akda at hindi hango sa tunay na buhay o karanasan. Anumang pagkakahawig sa ibang relihiyon, pangalan ng mga tauhan, buhay man o patay, <laughs> mga lugar at pangyayari sa kwentong ito ay nagkataon lamang at hindi sinasadya. Lukso na. Sa mga nagagandahan at nagagapuhan naming mga guro at kamag-aral. So, sip, sip. Ngayon ay ihahandog namin ang aming role play na pinamagatang Paniniwala, na ginampanan ni Christian Alazon bilang padre de pamilya, Rachel Ann Martinito bilang ilaw ng tahanan, at sila ay may tatlong anak na ang panganay ay si Keanu Soriano, at ang pangalawa ay si Jonalyn Bayabay, at ang kanilang bunsong anak na si Jasmine. Si Jasmine ay may dalawang kaibigan na sina Josephine at Ashley. Okay. Dahil pareho silang boluntaryong tumutulong, na di kalaunan ay nabuo ang kanilang pagmamahalan at sila ay nagdesisyong bumuo ng pamilya at nagkaroon ng tatlong anak. Noong lumaki na ang kanilang mga anak, ay nagkaroon sila ng kanya-kanyang paniniwala at halos lahat ng kanyang mga anak ay nag-iba ng pinaniniwalaang relihiyon. Si Keanu ay naging Muslim dahil sa kanyang mga katrabaho sa Mindanao, samantalang si Jonalyn ay naging Born Again Christian dahil sa kanyang mga kaklase, at ang kanilang bunsong anak naman na si Jasmine ay naging Iglesia ni Cristo dahil sa kanyang mga kaibigan na nagkumbinsi sa kanya na umanib sa Iglesia ni Cristo or INC. Isang araw, merong dalawang babae na nakilala ang kanilang bunsong anak na si Jasmine at ito ang naging dahilan para maging interesado siya patungkol sa turo ng Iglesia. Light, camera, action!
Kapatid, ano may gawain ng imo, di ba?
Oh, yes. Adi naman kita na tayo para balik ka sa simbahan.
Ah, sige.
Sige, kumbinsi ka na, pwede madam. Dali ka sa simbahan. Hello po, ate. Pwede
Oh, sige po. Ako may si Ashley.
Ako si Josephine. Ano po yung ngaran?
Jasmine po. Nice to meet you. Pwede po kami maglilingkod sa inyo?
Sige po, wala akong problema.
Kami ngay po ang makaani sa iglesia. Adi po kami para may kami share sa imo. Nancy. Kuan, okay ba? Pwede ka po namin invite sa among simbahan?
Sige po, pero magsayo po kami, ate.
Ano po, ma'am, sigon niyo ako pangutana or pangiana, pwede ka po kumadto sa simbahan. Welcome po sa amon. Ma'am, sir, hindi na po kami kay welcome pa kami po. Salamat po. Sorry po, pasensya na po sa istorbo ko.
Uwi na si Jasmine ay tinanong niya ang kanyang ina kung papayag ba ito na pumunta sa simbahan ng iglesia, ngunit nabigo ito at nasaktan lamang ang kanyang damdamin. Light, camera, action!
Nay,
Naman.
may imdala adi, yung kaya duha ka babae nga mahusay sa kauban sa sukod. Sabi ko nila taga iglesia kuno sira. Tapos sa gira, nagpwede ko na umili nila Sabado sa aga simbahan.
Ay, pagkaparaot nun. Lagay nga doon! Istorbo nga.
Ate, imdala ate ka tikang sa iglesia. Imbayin ko ka na ate, nano ka nag-isog siya?
Kay maaram ka na nag-isog si nanay kay ginkakarga la kasi sa mga Iglesia ni Cristo ang mga tao. Kay di ba nakuha sila sa iba nga buhay sa era nga simbahan. Tapos diri sila natuod nga si Kristo Ginoo.
Okay.
Sinadyang puntahan ni Jasmine ang lugar kung saan una niyang nakilala ang dalawang babae. Noong araw ding iyon ay agad natagpuan ni Jasmine si Ashley at Josephine, o natagpuan ni Jasmine si Ashley at Josephine at agad naman itong isinama sa simbahan. Light, camera, action!
Excuse me po, ate. Di ba kamo po kahapon na dapat sa
Ay, oo, may naman kita.
Bago pa punta magkadto sa iyo sa mag-study sa kanan simbahan kay sa amon po balay kasi kasama kadto sa damo sa relihiyon nga panipaniwalaan, tapos sa sabi ko nila nga iglesia kuno diri kuno maupay para sa akon kay ginoo sa iyo. Pwede pa ko magto sa iyo sa iyo.
Sige, kay pangatana na liwat, padung na ngadto sa babae, kilala ka na niya na
Si Promise tawag na ito niya sa Sige po, tara na kami. Tara na natin kay tama-tama na ang
Iyon ay tuluyan na siyang naniwala sa turo ng Iglesia ni Cristo at palagi na siyang dumadalo sa gawain sa iglesia na naging dahilan kung bakit napalayo ang loob ng kanyang ina at ama dahil sa kanya.
Gabi ko na ita.
Gabi ka na lang. Ano na oras?
Ikaw sa
Nag-ano ka man didto?
Nagsimba kaya kami ginhimo ang gawain.
Nakakwarta ka didto sa ipaparahimo mo.
Diri man kasi kwarta yung kanto namon. Pagsimba.
Nano man?
Pagsimba.
Simba na mga oras? Sobra-sobra na yung pagsimba.
Kayo lang kami tayo ginhimo kay magab-ihan kami.
Naggabi na ka permi sugara. Di na kam nang respeto sa iyong kag-anak. Gabi na kam nang muli sa ipaparahiri mo ang mga pulos.
Mga bata, narason pa. Larga ano pa kaya sa kusina. Naman pwede nila mag-iba ang relihiyon sa tao. Batasan talaga si Ninay.
Tukoy itong saim. Habang nanonood ng TV ang kanyang ina, ay may lumabas na balita patungkol sa isang taga-iglesia na nakapatay ng dahilan naman sa mainit na pagtatalo si Jasmine o naging dahilan naman ng mainit na pagtatalo ni Jasmine at ng kanyang ama hanggang sa nakapagbitaw ng masakit na salita ang kanyang ama at ina at napalayas nila ito. Light camera, action!
Tay?
Oy!
Mga nila, yun ang titigin patay. Iglesia pa, na nagpatay. Hindi.
Oo, ay. Sunod-sunod na yung balita. Ay, aron naman sila sa pamilya sa impatay. Ngunit pagparahiri mo, ano kumakon kuno dugo, pero nagpapadugo.
Ay, buhay ito.
Buwa! Ano na sa balita, buwa lagi ako dito?
Kaya ito na balita, iglesia lang yung pagawas sa nakapatay. Ano mga Kristiyano or iba nga relihiyon, di man ginawa sa dira.
Sigurado ka, buwa niya na balita. Buwa? Ha?
Kaya na akong tatay, diri ko ginusumat la sa iyo. Ginusumat ko la sa iyo ang ungod. Diri ka nagpatuod sa balita nga diri ungod.
Ma'am, ka, Diyos, hindi ka pagparasugad sigon? Pagparasimba sa nga iglesia? Nag-iba na yung batasan. Mahal ka na rumason. Wala ka na respeto sa napapansin ko itong maiha na.
Ay tatay, ginusumat ko lang nga ungod. Makatuod sa balita sa buwa la. Ito nga iglesia nga diri ito ungod dahil sa nakapatay.
So, nagpaparaburubuwa lang ngayon ito.
Kay ako man lagi sumat ko nga sa'yo, umod ka tay.
So, diri ito ungod. Aram mo, tingali pati sa sunod, kami na patayon. Ikaw, sobra ka na, hindi ko para rason-rason ka na siling maupay. Ito na pamatasan sa simbahan? Ha? So, sa pamatasan? Ito yung papaimod niyo sa amo?
Ay, ito pa talaga agay na kaya nagpaiglesia ka, diri ka sa ko. Na diri ka na sa ko lagi. Ano ba na sa ka na? Layasi diri!
Layas ka rin.
Ang kwenta!
Layas, layas, layas.
Ay, oo, layas na!
Uyog talaga sa may bahay. Sabi lang, may nagkakatok.
Saan ito? Nara ito! Makubra na bayan ko! Sige pa ito!
At hindi na muling umuwi si Jasmine na ipinagtaka ng kanilang panganay na kapatid. Nang malaman ang dahilan ng kanyang kuya kung bakit naglayas si Jasmine, ay inutusan niya si Jonalyn na pauwiin ito. Agad naman naisip ni Jonalyn na baka nandoon ito sa kaibigan niyang iglesia at agad naman niya itong pinuntahan at hinikayat na bumalik sa kanilang bahay. Sa una, nagdalawang isip pa si Jasmine na umuwi, pero sa huli ay pumayag din ito. Light, camera, action!
Jonalyn? Jonalyn?
Kuya?
Ay, Jasmine.
Wala nga di, kuya.
Pero ano ka ba uli-uli?
Kaya ako kasi, kuya, pag-aram na, ginpalayas na sa ni nanay. Kaya nga wala na nga di uli-uli.
Lalo di pa uli.
Sige, kuya, tapos ang palakpak.
Sige, sige.
Okay.
Ano?
Ako na ate ni Jasmine. Adi niyan siya?
Opo, adi, iran siya. Pag-una niya, pagkadi naglinada. Tapos na-sweet na ta kanani kay makusog na kumatos. Dali na maubos ang bugas.
Pwede ko makakita niya.
Ay,
Kumaon na yan.
Kay ginpapauli la kasi nila ni nanay ko si kuya.
Kay at mauli sa diri mo na alam kay nana sa kuya na ako. Pagpapagawa na mga iglesia, diri mo alam kay diri ko nagbatong pero asa sa gusto diri ko nung pagkot ang tapos palayas pa diri na niya nga ako dati. Sige, mauli ako pero diri ko sinayang ang panahon.
Kahit man na pagkasal sa anak, pag-anak la gihapon naton sa kailangan ta la gihapon umuli sa balay. Kay ato didto aton pamilya.
Sige, wala kami na.
Ang buong pamilya ay parang hindi pa rin buo dahil hindi pa rin nag-uusap ang mag-ina at hindi sila sabay-sabay na kumakain. Light, camera, action.
<clears throat>
Na, may mga
Ikaw na ako, walay, bawal niya kumain sa amon mga iglesia.
Wow, batasan talaga sini, ay.
Bawal talaga ini kay papel.
Ay, ay, ma.
Nagaragan, ma. Batasan. Para sa ikaw liwat. Dapat sa ikaw nila. Hanggang sa naging malalim na ang tampuhan ng bawat isa. Isang gabi, niyaya ng kanilang ama si Jasmine at ang kanyang panganay na anak para sabay na kumain. Habang ang kanyang pangalawang anak na si Jonalyn ay hindi pa rin umuwi dahil merong gawain sa kanilang simbahan. Dalawang beses na tinawag ng kanyang ama ang kanyang anak para sumabay, pero hindi naririnig ang boses ng kanyang ama. Hanggang sa pati ang kanyang ina ay nainis na rin dito at napasigaw. Hanggang sa ito ang pinagmulan ng isang trahedya na hindi-hindi makakalimutan ng kanilang pamilya. Ngunit magiging rason ito para muling manumbalik ang pagmamahalan at mabuo ang pamilya na nasira dahil sa hindi pagkakaunawaan ng kanilang pinaniniwalaang simbahan at pinanampalataya ang Diyos. Camera. Jasmine, kay ano mangaon na? Jasmine! Kay ano, mangaon na?
Ay! Pagparani na ka, mangaon na, pagkukuri ka, ang dahon, ay!
Iya si pambantuhon.
Ang kapasod naman niyo, ang giriya. Makaon man kung tikaon kami.
Ginuuya la ka para durungan kit mangaon.
Makaon kami kung gutom na.
Ikaw, tigsimod ka na. Dali ka mangaon? Waray mangaon, waray.
Sayo ka rin, kanina ka may parapanyo! Ikaw! Ano ka, diri na kami sumabay sa akong pagkaon?
Makikisabay kami sa iyo kung pwede ka angit ni nanay.
Ikaw na Tiano? Gurang ka, ikaw na nagpapasusog. Nanano ka ba ini? Muna ito pagparahimuon?
Nay, tay? Ikaw sa kaliwat! Paano na kay ako?
Ikaw liwat!
Tay, tiya ang simbahan!
Simbahan, Jonalyn, alas 10 na, ito na pagsimba sa babae.
Tay, mo na lang ba ini? Magyanalagoy na lang sa kami sa reliyon? Ha? Gininampo ko nga ni ako ta magkasarayo kit!
Yung inampo, ini paparampo mo? Paparampo mo? Epektibo yung pagparampo, hindi na pamilya kasamok.
Tay, nag-ibig tayo ba? Sagot ni nanay! Napag-ako sa mali! Tiya sa iglesia na alam niyo! Nagbago ang hindi yung iniimot si Jasmine nga tiya na iglesia sa Kristo siya! Alam niyo, hindi binaton-batonan niya kami niya!
Ako? Ako lahat ate, di mo na aram. Di mo na aram kung ano katuig yung pagsuot sa relihiyon. Sa adlaw-adlaw, nanlay para isod nga sa ak. Di ka po iglesia ka, diri kay ikaw nakaris ate. Ikaw tayo si Kuya Kiano. Bangin ako na siya, bangin nakabulig na siya, dili isgan.
Ako? Ako lang ako sa pamilya. Nagtrabaho para matambos. Walang respeto.
Aram niyo? Ikaw, Jonalyn, ikaw, naging ka ikaw. Jasmine, ikaw naging iglesia ka. Ikaw, Kiano, di ka naging Muslim ka. Wala na akong panahon para sa amon.
Aram niyo, tama siya nanay. Hindi na kami mag-iiha nga di. Ikaw, Jonalyn, Jasmine, Kiano, porkit nakatrabaho ka na, subsum ka na. Porkit nakakabulig ka na.
Sige tay. Sige tay, akin pamilya. Abroad na lang.
Nay! Ay! Tara, dali natin sa ospital! Ito niya na yung trabaho. Hindi niyo yung nanay.
Okay, matawad.
Yung bugto.
Na ano na po, madala po kami.
Padayon ka kumutayon.
Naunta di kami nagtatama siya.
Ako lang pinakakalala sa iyo, malas.
Nagurakan pa. Hindi ko na po matalan na dapat ginimo para sa pero wala, wala talaga. Pasensya po ah.
Ilan akit maaari man ako magkakanin.
Ah, excuse po, sino po pamilya ni Mrs.
I-complete sa mga
Nalason?
Kami po.
Ah, sino po pwede makaistorya sa iyo?
Ako lang po.
Ano na po? Ang misis po okay na.
Ay, salamat.
Ano lang po, pero ang baby nang ginagaragan na. Oh, wala na, burakan. Walay umilog. Hindi mo ko rin po tanan na paraan, pero wala talaga. At pwede na po.
Isda niyo asawa. Pero diretso na lang sa inyo.
Magkaiba man ang pinaniniwalaan, ang pamilya ay pamilya. Hindi man bumalik sa kanilang pinagmulang relihiyon, naibalik naman ang pag-unawa, respeto at pagmamahalan ng bawat isa. Hanggang sa natutunan ng kanilang magulang, na hayaan na lang nila ang kanilang mga anak na magsimba kung saan nila nararamdaman ang presensya ng Diyos. Naisip din ng magulang na kalayaan ng kanilang anak na pumili o kalayaan ng kanilang anak na pumili ng kanilang paniniwalaang relihiyon. Light, camera, action. Sige na. Magchat-chat kung
Ako sa kuya, mga trabaho sa Mindanao.
Oh, makain ka na. Balik na daw dito. Ay na, ay na magpalabot sa asawa. Hinay. Ano na, iba kami kung walang mali na maniwala sa kung saan nila nahanap para sa kanila ang katotohanan. Ang role play na ito ang magpapaalala na ang relihiyon at paniniwala ay hindi dapat pagmulan ng hindi pagkakaunawaan. Hindi lamang ng pamilya, kundi ng lahat. Magkaiba man tayo ng pinaniniwalaang Diyos, tayo ay Pilipino at pamilya. Dapat tayo ay nagkakaisa.